Galing kami doon sa may pinaka view deck o camping site nitong Bangkong Kahoy. At uh, pagka kayo ay pupunta dito, dapat yung sasakyan nyo ay medyo mataas. Gawa ng yung dadaanan dito ay sadyang nakadesign para pagpunta nyo dito ay parang magti-trail kayo. Ngayon dito kayo maglalagin muna. Tapos pag nakapaglagin kayo ay pwede na kayong maggala diyan. So hanggang doon sa baba, meron naman ditong samentado sa banda-banda riyan. Hindi naman lahat ay ganito. Ganyan talaga. At tulad ng sabi ko sa inyo, sa buhay ay mayroong pagsubok. Parang dito lang yan sa daan. Minsan lubak-lubak, minsan patag, minsan lubak-lubak, minsan patag.
Okay mga boss, bago tayo magpatuloy, ang pupuntahan natin ay ang bundok na yan. Itong nasa kaliwa natin ay Mount Cristobal at ang nasa kanan naman ay yan yung Mount Banahaw. At ang umpisa natin ay dito sa may Bungoy, Dolores, Quezon. Yan, dito yan sa amin. Dito tayo dadaan at uh, tingnan nyo itong nasa kaliwa natin. Ayan yung Gunao Lake. Dire-diretso tayo, punta dito. Diretso dito. Dire-diretso lang. Papunta tayo ng bayan ng Dolores, Quezon. Yan, dire-diretso. Uh, pinakikita ko to para makita nyo kung gaano kalayo. Tapos ito yung uh, gasolinahan. Pag galing kayo ng San Pablo ay dito ang daan nyo. Didiretso kayo dito. Pero doon sa may Bulakin, sa may bago sumapit ng school dito, may daan din doon. I-Google Map nyo na lang, tingnan nyo sa mapa. I-zoom out natin at yun ay namumuti. Ayan, yan namumuti na yan sa kaliwa. Diretso yan ng uh, Santa Lucia, Dolores, Quezon. Uh, diretso na tayo dito. Diretso lang, diretso, diretso, diretso. At tutumbukin natin dito ay simbahan. Yan. Itong simbahan na to, ayan yung pa, uh, Parish and National Shrine of Our Lady of Dolores. Pagdating dyan, tutumbukin niyo yung pinaka main gate ng simbahan. Gusto nyo sumimba, sumimba muna kayo. Pero pag hindi naman ay kumaliwa na kayo dito. Yan. Tapos, kanan kayo dito, diretso na. Papunta ng Santa Lucia, paakyat na yan ng bundok, paakyat na ng paakyat ng paakyat. Paakyat na ng paakyat. Mahaba yung akyatin na yan. Pagdating sa may dulo doon ay sobrang tarik ng dadaanan nyo. Dire-diretso lang. Pag dire-diretso nyo yan, bago pa humaba ang ating uh, description dito sa ating dadaanan, ang diretso natin ay doon na sa bundok na yan. May mga signage naman yan, makikita nyo. Basta't ang mahalaga dito ay makita nyo na ang pupuntahan ninyo ay dito sa may bangkong kahoy na nasa gitna ng dalawang bundok. Ganyan kasi ang posisyon niyan eh. Makikita nyo sa malayo. Ito yung malaki. Pag nandito ka sa uh, baba, ito yung makikita nyo malaki. Itong nasa kaliwa natin, Mount Cristobal. Pero pag nakaganto yan, ito ang malaki dyan. Itong Mount Banahaw. Ayan, mataas. O tabon. Ayan. So, yan, nandito na tayo sa may Laguna. Balik tayo sa Dolores. Dolores. Yan. Dito na ulit tayo sa Dolores. Okay. At yan po ang ating uh, vlog ngayong araw na ito. Sana ay magustuhan nyo mga boss. Kung ikaw ay manggagaling ng Manila, ay kailangan mo lamang baybayin ang bayan ng San Pablo, Laguna. At kung ikaw naman ay naka-Google Map, pwede mong i-search ang Bangkong Kahoy Valley dito sa may Mount Banahaw. Pag ikaw ay nasa San Pablo na, ituturo naman sa iyo ni Google Map kung saan ang Bangkong Kahoy Valley. Ito ay matatagpuan lamang dito malapit sa Dolores, Quezon. Mula sa bayan ng Dolores, Quezon, aahon ka ng papunta ng Kinabuhayan. Kung ikaw ay nasa bayan, nasa may harap ka ng simbahan, ikaw ay kakaliwa, tapos bandaro ng simbahan, ikaw ay kakanan, at dire-diretso ka na hanggang Kinabuhayan. At pagdating mo ng Kinabuhayan, kakaliwa ka, dire-diretso ka na ng Bangkong Kahoy. At ito na nga, pag ikaw ay nakarating dito sa may uh, Bangkong Kahoy, wala ka namang ibang makikita dito kundi mga puno, magigreen na puno, bundok na mataas. Ito ay ang Mount Banahaw. At ang uh, nasa kaliwa naman ay ang Mount Cristobal. Pagka ikaw ay nakaahon dito, ay uh, marami kang makikitang mga tao na lokal na taga rito. At pag nakarating ka naman dito sa pinaka um, opisina nila o dun sa pinaka site kung saan pwede kang mag-inquire, uh, ay i-assist ka nila kung ano yung mga pwede mong gawin at mga hindi pwedeng gawin. At uh, syempre, bago ka naman gumala dito ay marami din namang mga ipapaalala sa iyo na pwede mong gawin kung ikaw ay baguhan. Ay, pero kung ikaw naman ay lokal na taga rito ay hindi ka na kailangan i-guide dahil madali mo naman ang uh, maiintindihan kung ano ang mga galawan dito. Mababait dito ang mga tao, madaling kausap, Madali ding hanapin. Basta napakababait ng mga tao dito. Pwede rin ditong magcamping. At uh, nag uh, kumain nga kami dito ng aking kasama na si uh, Ismael Amat. Shout out nga pa sa'yo, pala sa'yo, Ismael Amat. At shout out din kay uh, ano nga to, kay Beruela Vlog. Kasama natin yan sa pagbablog sa S L E X T R four. At yan nakikita nyo yan sa drone shots, ayun din yung makikita nyo pagka kayo ay pumunta dito. Pero siyempre iba din yung view pagka ikaw ay nasa baba, na ikaw ay maglalakad. At makikita nyo nga mamaya pagka tayo ay bumaba dito, sakay tayo ng motor, makikita nyo ang daan, kung ano ang itsura ng daan dito. Gawa ng iba din naman yung makikita natin sa taas at iba rin yung experience na maranasan natin pag tayo ay nasa baba na. So ayan, at uh, itong nakikita nyo yung green na green na yan, pagka kayo ay may kasama, pamilya nyo, pwede kayong uh, mag, uh, kumbaga sa tubig, pwede kayong magtampisaw dyan, maglakad-lakad diyan, at sadya namang yung damo na yan ay pwede nyong lakaran. Maganda yan damo na yan. Pwede kayong maglakad-lakad diyan, pwede rin kayong kunwari ay mag uh, picture-picture. Marami dito pumupunta nga ano, nag-picture taking. Tapos ito na nga yung mga menu dito. May mga menu kayo pwedeng pagpilian dito, mga kaping barako, may mga burger, kung ano-ano pa, yung mga naandiyan pwede nyong orderin yan. May mga shake pa. Basta puro mga natural ang mga ihahain nila, sa di, nila dito pagka kayo ay may orderin. Tapos i, ang tubig dito ay libre din. Yung tubig niyan ay galing sa bundok. Uh, nat-, natural yan, wala yung halong chemical. At uh, pipihit ka na lang dyan, meron silang baso diyan, libre inom. At uh, meron din kayong mabibili dito mga pasalubong, mga kaping barako, tapos yan, kung ano man yan, pwede kayong pumili dyan. At kung ano pa man yung produkto meron sila, pwede kayong mag-request. Uh, malay nyo, pipitasin na lang ay pwede kayong magsabi sa kanila. Tapos ito yung tinitingnan ko, coconut ano to? Coconut. Basta yan na yon. At uh, ito na nga yung aking kaibigan. At uh, nakaready na yung in-order namin burger at saka yung kape. At amin nga nilantakan na ang aming in-order na burger. First bite. Thank you, Lord. At uh, nagpatuloy kami sa aming uh, pagmerienda dahil sa mahabang biyahe namin paahon dito sa bundok ng Mount Banahaw ay nagkwentuhan kami dito ng kauntian lamang at uh, kasabay na rin ng aming pamamahinga. At pagkatapos nito ng aming uh, maiksing kwentuhan na Tungkol sa aming pag-vlog at saka sa mga plano pa namin sa mga susunod namin pupuntahan ay uh, itutuloy na namin ang aming uh, adventure dito sa Bangkong Kahoy, Dolores, Quezon. At uh, patuloy niyo kami samahan sa vlog na to. Huwag muna kayong bibitaw dahil mahaba itong video ito. Marami kayo, marami pa kayong pwedeng makita, marami pa kayong pwedeng ma-enjoy sa panonood ng video ito. Malay nyo sa susunod kayo naman ang aahon dito ay di may idea na kayo kung ano yung posible nyong makita pagka kayo ay umahon dito sa bundok ng Mount Banahaw. Mas maganda eh pag aahon kayo dito, ang dala nyo ay motor o kaya naman ay mataas na uh, four wheels. Gawa ng pagkamababa ay mahihirapan, gawa ng medyo hindi maganda ang daan dito pagka kayo ay aahon. O kaya naman ay umusap kayo ng sasakyan dito na malapit sa Dolores para kayo ay makadiretso sa taas kung kayo ay naka magandang sasakyan o kaya naman ay mababa. Pero maraming napasok dito. Nung ako'y huling umahon dito ay maraming sasakyan nakatigil dito, nakaparada. Tsinaga nilang umahon dito. Kaya naman.
So ayan, galing kami doon sa may pinaka view deck o camping site nitong Bangkong Kahoy. At uh, pagka kayo ay pupunta dito, dapat yung sasakyan nyo ay medyo mataas. Gawa ng yung dadaanan dito ay sadyang nakadesign para pagpunta nyo dito ay parang magti-trail kayo. Pagka ang inyong sasakyan ay medyo mababa, tulad ng kotse, ay alanganin dito. Yun ay mas maganda yung nagsasabi ng totoo para pag kayo ay pumunta dito ay hindi na kayo mahirapan. Yun ang, yun lang yung pinaka kailangan nyong gawin pagka kayo ay pupunta dito sa Bangkong Kahoy. Tulad namin, nakamotor kami, ay hindi kami makabilis. Gawa ng lubak-lubak. Yun naman ang maganda experience dito eh, pagka pupunta ka ay medyo may trail. Bundok to eh, syempre. Pag syudad ay di patag ang daan. Pag bundok ay di ganito. Tama lang. Tama lang naman. So yan, meron din naman mga konti-konting patag. Hindi naman lahat ay ganon. May mga konting lugar lang na uh, ma ano, ma rough road. Pagka nalampasan nyo naman yon ay ayos na. Parang pagsubok lang sa buhay yan eh. Merong mahirap, merong maalwan. So ito na yon, dito kayo maglalagin muna. Tapos pag nakapaglagin kayo ay pwede na kayong maggala diyan. Meron naman diyang ano, uh, mag-a-assist sa inyo. Hindi kayo magkakamali. Tsaka walang delikado dito. Uh, organized dito ang mga tao. Magkakaisa sila. Tsaka magiging maayos yung pagtanggap sa inyo dito. Uh, mababait ang mga tao dito. So ayan, yung ating makikita pagka tayo ay umahon dito sa Bangkong Kahoy. Pagka naman yan ay nalampasan nyo, mabubusog ang inyong mata sa makikita nyo dito. Nature lover ba? Ang mga nature lover ay pasadong pasado to. At mo si Ama T V, si Ka Ismael Amat Manalo. Ah, Ismael Manalo Amat. Ayan, mata-, madami yung viewers sa Facebook. Sumasahod na yan sa Facebook. At tayo na nga, nakabili nga siya ng uh, brand new motor. Daig pa ako.
Ako second hand lang eh. <laughs> Ah, ganito lang. Paglulusong kayo, ay pwedeng, pwedeng paanod na lang ang motor para makatipid na rin sa gas. Aba. Cho, ay karaan Cho. Oh. Bakit pagka nasa una ka, pakiramdam ko nagtitinginan sa akin ng tao? Oh. <laughs> Ikaw pala tinitingnan, hindi ako. <laughs> Pakiramdam ko lang ako ang tinitingnan. Oh.
Una na ikaw.
<laughs>
Uy, diretso natin sa inyo.
Uwi na tayo. Uwi na.
Sa inyo, diretso natin.
Oo.
Tayo uwi muna pala ako, magpapalit ng damit.
Ah, gawa na magpapasa, ano? Mamaya na. Punta muna kami San Pablo.
Ah, sige, sige.
Oh, sige, chat-chat kita.
Diretso uwi na muna ako.
Oo. Sige, sige. So, nag uh, papaalaman kami dahil para sa plano pag kami ay naghiwalay. Gawa nang meron kami mga video nakuha na uh, magpapasahan kami. Mayroon kasi siyang video na nasa akin at ako naman ay may video na nasa kanya. So ayan, magpapasahan kami mamaya para pag inedit ay sama-sama na. So hanggang dun sa baba, meron naman ditong samentado sa banda-banda riyan. Hindi naman lahat ay ganito. Ganyan talaga. At tulad ng sabi ko sa inyo, sa buhay ay mayroong pagsubok. Parang dito lang yan sa daan. Minsan lubak-lubak, minsan patag, minsan lubak-lubak, minsan patag. Basta, para malusutan nyo yung lubak-lubak ay uh, solve nyo lang ng marahan. Solve it smoothly. Oo, diba? English yun. Maya-maya ay meron na tayong samintong dadaanan. Huwag kayong mag-alala. At ito na nga, nag-umpisa na. Oo. Kahit pa paano ay kalsada na siya. Oo, diba? Sabi ko sa inyo eh, ito na yung tagumpay, kung tawagin ay tagumpay. Napagtagumpayan nyo yung lubak ng buhay.
Kaya ang lubak ng buhay ay napaglalampasan din yan, parang daan papunta ng Bangkong Kahoy. Oops! May four wheels. Ah, di ba? Pasada na to hanggang baba, hanggang pinakababa. Doon lang naman malubak eh. Malapit na sa may Bangkong Kahoy. Yan talaga yon. Gusto niyo ma-experience yan? Subukan nyo. Oh, subukan nyo. <laughs> Ano ba ako? Nang-encourage o ano? Nag-iimbita o nananakot? <laughs> Kaganda naman niyo. Ay kung ariga ay lahat eh ganare hanggang dun sa dulo, eh di walang pagsubok pagka yun ay ano, pagka hindi rough road. Ah, mas maganda yung may pagsubok, di ba? Whew, thank you Lord. Nakababa kami. At salamat nga pala kay uh, Ismael Amat sa kanyang paglibre ng burger saka ng kape. Salamat. Hindi dahil sa iyo, idol, hindi ako makakarating dito. Whew. Ang sarap dito, lamig, para kang nasa Baguio. Kunti na lang Baguio na. Pero ganito ang klima sa Baguio eh. Ang malam, pinakamalamig lang doon pagka yung pahapon na. Talagang nanunuot sa balat. Ang mga bahay doon walang aircon. Meron siguro nakaabang na aircon yung iba. Pero karaniwan doon lalo yung mga ano, mga hotel. Wala, walang aircon. Kaya tipid doon sa ano, tipid doon sa kuryente. Dito, pagka naman nakababa na kayo dito, pagka kumaliwa kayo, yun naman yung kinabuhayan. Nagpapaiwan si Amat. Pagod na yan eh. Nakarating ka na dyan sa kinabuhayan?
Ha?
Nakarating ka na sa kinabuhayan?
Oo.
Teka lang ha, may kukunin lang ako. So pagka tayo pala aakyat ng Bangkong Kahoy mga boss, ay ano, Bangkong Kahoy Valley. Mula dito sa kinatatayuan natin ay fifteen kilometers.
fifteen kilometers?
Oo.
Wala, yun din pala, no?
Layo. Tama ka, oh, fifteen kilometers eh. Oh. fifteen kilometers. Tama naman.
Oo.
fifteen kilometers yung tinakbo natin.
Wala, yun din pala ng biniyahe natin.
Dito pa lang yan, ay dito pa lang yan. Ay meron pa doon baba sa may pag...
Mula bayan ng Dolores, siguro baka maka thirty kilometers yata.
Siguro hindi pa tayo nalikod dun oh, sa may bandang ibaba.
Ayan. Ito na yon. Pagka tayo ay kumaliwa, ay diretso tayo ng Kinabuhayan. At pag kumanan tayo, pauwi na tayo ng Dolores o sa pinakabayan. Okay. At uh, diretso na muna tayo. Mamaya na natin ending itong video ito.